Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada.
Mga kabrigada, L P A sa loob ng P A R, Bagyong Emong na. Samantala, Bagyong Dante bahagya pang lumakas.
Dalawamput siyam na lugar sa bansa nagdeklara na ng state of calamity dahil sa epekto ng habagat at ng mga bagyo.
Samantala, Secretary Jonvic Remulla nagsorry na matapos ang panibagong class suspension announcement.
Mga progresibong grupo, tuloy pa rin daw ang rally sa SONA, rain or shine. Pagsusunog ng F G tuloy pa rin sa kabila ng babala ng P N P.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang bagyong Dante naman mga kabrigada ay huling namataan sa layong siyam na raang kilometro silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hanging aabot sa animnapu't limang kilometro kada oras at bugsong papalo ng hanggang walumpung kilometro kada oras.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kaugnay pong balita, dalawampu't siyam na lugar sa bansa nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng habagat at ng Bagyong Crising ayon sa N D R R M C. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Live Report.
Abot na sa dalawamput siyam na mga syudad at munisipalidad ang nagdeklara ng state of calamity. Ito'y dahil na rin sa pinagsamang epekto ng habagat at Bagyong Crising. Kabilang sa nagdeklara ng state of calamity ang dalawamput tatlong syudad at munisipalidad sa lalawigan ng Cavite, Malabon at Quezon City sa National Capital Region at Sebaste at Barbaza sa Antique. Nagdeklara rin ng state of calamity ang Umingan sa Pangasinan at Roxas sa Palawan. Layunin ng deklarasyon ng state of calamity ang mas mabilis na paggamit ng resources ng pamahalaan para tumulong sa nangangailangan. Pinapayagan kasi rito ang paggamit sa kanilang Quick Response Fund. Samantala, umakyat pa sa higit one point four million individuals ang apektado ng sama ng panahon. Mula ito sa mahigit two thousand five hundred na apektadong barangay sa labing pitong rehiyon sa bansa. Sa bilang na ito, mahigit twenty-one thousand families ang nasa evacuation centers pa o katumbas ng seventy-seven thousand individuals. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, humingi naman ng paumanhin si Interior Secretary Jonvic Remulla sa ginawa nitong pamamaraan sa pag-announce ng class suspension na idinaan sa official Facebook page ng D I L G. Kung maalala kasi, kilala si Remulla sa ganitong estilo ng pagpo-post ng mga suspension announcement noon pang gobernador pa siya ng Cavite. Ang kaso, hindi pa rin ito nagustuhan ng ilan dahil ginamit niya ang D I L G page at hindi rin akma ang ginawang pagbibiro sa gitna ng nararanasang sakuna ng mga Pilipino kung saan mayroon ng mga napaulat na namatay dahilan sa habagat at mga bagyo. Sa isang Facebook post na ipinadaan pa rin sa D I L G, una itong nagsorry dahil hindi nakasama ang Pampanga at Cavite sa kanyang mga naging announcement. Sa isang panayam, humingi ng paumanhin si Remulla sa ginawa niyang pagbibiro. Anya, gusto lamang daw niyang gawing magaan ang sitwasyon para raw hindi palaging negative vibes ang naririnig ng publiko. Nilinaw din niyang pabiro talaga siya at wala naman siyang intensyon na masama.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang style ng announcement ni Remulla, hindi pakikialaman ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinagkibit balikat lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang estilo ng pag-aanunsyo ni Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla sa kabila ng mga halo-halong reaksyon mula sa publiko. Sa kapihan with the media sa Washington, D C, sinabi ng Pangulo na hindi na issue sa kanya kung paano ihayag ni Remulla ang mga anunsyo basta't na ipaparating ng malinaw sa publiko ang mahahalagang impormasyon. Dinipensahan rin ng presidente ang desisyon na ipaubaya sa D I L G ang announcement ng class at work suspension at sinabing mas mainam na may iisang source ng impormasyon upang maiwasan ang pagkalat ng fake news. Nitong nakalipas na araw, kaliwat kanang batikos ang natanggap ni Remulla hinggil sa umano'y masyadong kaswal o pabiro ang paraan ng pag-aanunsyo sa social media. Dagdag pa ng Pangulo, hindi niya nais manghusga kung ano ang tamang estilo ng pagsulat o pagbibigay ng anunsyo basta't epektibo itong nauunawaan ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang mga pangunahing kalsada naman sa Batangas gumuho at hindi pa rin madadaanan dahilan sa sama ng panahon.
Balita mula Brigada News F M Batangas, Brigada Florence Evangelista, ibrigada mo!
Brigada Live.
Hindi pa rin maaaring madaanan ang ilang mga kakalsadahan sa probinsya ng Batangas matapos ang pananalasa ni Bagyong Crising. Kaugnay nito, hindi pa nga naipapagawa ang tulay ng Bugaan East to Poblacion tres dito sa bayan ng Lemery, Batangas matapos ang naging pagsira ng Bagyong Kristine. Siyam na buwan na ang nakakalipas. Ang spillway na ito naman na siyang nagsisilbing alternatibong daan para sa mga residente ang nagkaroon ng pinsala dahilan para ideklara na unpassable para sa anumang uri ng sasakyan sa loob ng ilang linggo.
Nakita ng maraming residente dito na yung uh, malaking bahagi ng uh, sementong daan, sa ilalim nito wala nang pundasyon na lupa, kumbaga natanggal yung uh, lupa na pinagpapatungan ng semento.
Sa panayam ng Brigada Batangas sa District Engineer ng D P W H Batangas third District, Carolina Pastrana, anya, nagre-request na ang kanilang tanggapan sa Central Office ng D P W H para sa budget ng pagpapagawa ng tulay.
May nire-request kami one hundred fifty million, ano? one hundred fifty million.
Para po dito sa bridge na ito.
Para sa bridge. Kasi baka gawin nila sa next year pa yun. Eh, hindi natin alam. Kaya ako yung makikipagsapalaran na, na humingi na ako muna ako ng one hundred fifty. Para kung kulang man yun, at least may initial na kami ginagawa rito.
Dagdag pa nito na maaaring mag-request din sila ng karagdagang tatlumpung milyon na gagamitin para sa rehabilitasyon ng spillway. Sa kaugnay naman na balita, isang daan din sa bayan ng Agoncillo ang hindi rin maaaring madaanan. Sa panayam ng Brigada News Team sa alkalde ng bayan ng Agoncillo, Mayor Cindy Reyes, aniya ang dalawang barangay ng Bilibinwang at Banyaga ang nakakasakop sa nasirang daan. Bagamat may mga naitalang pinsala, ay patuloy namang nakatutok ang mga lokal na pamahalaan para sa pagtugon sa pangangailangan, lalo na sa maaaring maging epekto ng dalawa pang bagong bagyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Florence Evangelista sa one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si D S W D Secretary Rex Gatchalian muli pong nag-ikot sa iba't ibang evacuation centers ngayong araw. Brigada Mark Mercano, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nag-ikot-ikot si Department of Social Welfare and Development D S W D Secretary Rex Gatchalian sa iba't ibang mga evacuation centers ngayong araw. Ito ay para bisitahin at tiyakin ang maayos na relief distribution sa mga apektado ng habagat at sama ng panahon. Kasama niya nag-ikot si Health Secretary Ted Herbosa, pati ang mga local officials. Una silang pumunta sa isang evacuation center sa Barangay Zapote sa Las Piñas City. Dito may tinatayang nine hundred thirty-three na mga displaced families. Sumunod naman itong pumunta sa Rosario Elementary School sa Pasig City. Dito sila sinalubong ni Pasig City Mayor Vico Sotto at Vice Mayor Dodo Jaworski.
Pinangunahan din ng mga opisyal ang pamamahagi ng mga relief goods sa naturang paaralan. Matapos ito ay inaasahan din ang pagbisita niya sa ilan pang evacuation center sa Caloocan at sa Navotas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Mark Mercado ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ngayon ng Philippine Coast Guard na wala na silang namonitor na stranded sa mga pantalan. Ito'y sa kabila ng patuloy na epekto ng hanging habagat at banta naman ng tropical depression. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab, sinabi nitong wala ring naitalang aksidente sa dagat dahilan sa pagtaas ng safety awareness naman ng karamihan.
Ang nakita lang po natin, no, wala po tayong naitala na insidente. Probably, um, Abner and Gab, mm. is tumaas yung safety awareness ng ating mga stakeholders mm. and even yung mga local fishermen natin. Kasi mm. kahit wala nakataas na signal uh, warning sa kanilang lugar mm. at nakita nila na hindi maganda ang panahon at dagat, ay sila na mismo ang nagsasabi sa ating Coast Guard na hindi sila maglalayag.
Mm. Samantala mga kabrigada, nanatili namang nakaantabay ang mga P C G personnel at mga kagamitan na kailangan ngayong tag-ulan.
Ay nakaantabay na po at naka-activate na po ang ating deployable response group. Mm. We have a total of six thousand five hundred uh, strong Philippine Coast Guard personnel na mm. naka-standby na po uh, for, for uh, deployment in case. At uh, nakaantabay na rin po, strategically deployed na rin ang ating mga floating assets, yung mga maliliit po natin mga sasakyang pandagat. Mm-hmm. Kasama din po dito ang ating radio equipment. At mm. saka ito nga nabanggit po ninyo, ito mga buses at mga trucks po natin na ginagamit po ngayon sa libreng sakay program ng Department of Transportation.
Bukod pa dito mga kabrigada, available pa rin ang libreng sakay program ng ahensya sa mga rutang ibinabaha upang matulungan ang mga stranded na pasahero. Matandaang nakapagtala na ito ng two thousand three hundred ninety-four na mga commuters sa loob ng dalawang araw at magpapatuloy hanggat nananatiling masama ang ating panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, labing dalawang libong Meralco customers walang kuryente dahil pa rin sa masamang panahon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagsusumikap ng Meralco upang maibalik ang kuryente sa mga lugar na naapektuhan ng masamang panahon dulot ng Bagyong Dante at pinalakas na habagat. Ayon sa pinakahuling ulat ng Meralco kaninang alas nuwebe ng umaga, bumaba na ang bilang ng mga customer na walang kuryente at kasalukuyang nasa twelve thousand na lamang apektado, karamihan sa Cavite, Metro Manila at Bulacan na lubhang binaha. Ayon kay Joe Zaldarriaga, Meralco Vice President at Head of Corporate Communications, naka-full alert ang kanilang mga linemen at tauhan upang tugunan ang mga insidente ng power outage. Dagdag pa niya, katuwang ang Department of Energy, patuloy rin silang nananawagan sa publiko na sundin ang safety guidelines lalo na sa mga lugar na binaha upang maiwasan ang sakuna. Bukod sa pagbabalik ng kuryente, nagpaabot rin ng tulong ang Meralco sa mga nasalanta. Nag-deploy sila ng mga high-bed trucks at motorized fiberglass boats para tumulong sa rescue at power restoration efforts. Nagsimula na rin ang kanilang social development arm sa pamamahagi ng ayuda sa mga komunidad na labis na naapektuhan. Nananatiling nakaantabay ang Meralco habang patuloy ang pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture naman mga kabrigada tiniyak na hindi apektado ang supply ng pagkain sa habagat at bagyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maliit na bahagi lang ng total production ang napinsalang mga tanim dahil sa pagtama ng bagyo at habagat. Ito ang sinabi ni Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa sa gitna ng naging epekto ng sama ng panahon sa mga agricultural products. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay De Mesa, sinabi nitong hindi makaapekto sa produksyon ng pagkain ang production loss na naranasan bunsod ng bagyo. Lagi rin anyang dinaraanan ng bagyo ang Pilipinas, kaya inaasahan na nila ang ganitong mga losses.
Uh, hindi naman, uh, Gab and Abner, kasi maliit lang na bahagi ito ng total production natin for the entire year.
Mm. Opo.
At ganitong mga losses, pag uh, ganitong panahon, uh, expected naman natin yan at saka kasama na doon sa mga expected losses natin every year.
Mm. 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 Mm.
Kasi alam natin, Pilipinas, palagi tayong dinadalaw ng bagyo, eighteen to twenty-one yan every year.
Opo.
Pagtitiyak ni De Mesa, may mga nakapreposisyon na mga binhi upang makarecover agad ang mga magsasaka sa mga apektadong rehiyon. Maliban dyan, ay nakahanda na rin ang Quick Response Fund at Loan Program para umalalay sa mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang pagtatayo ng catch basin, isa sa mga nakikitang solusyon ni Manila Mayor Isko Moreno sa pagbaha sa kanilang lungsod. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, muling ang ipinagpatuloy ng Department of Engineering and Public Works ngayong araw ang declogging at pag-vacuum ng tubig baha sa kahabaan ng Taft Avenue. Ayon kay Manila District two Engineer Manuel Garcia, ito na nga ang pangatlong araw nila ng paggawa nito upang mapabilis ang paghupa ng tubig sa lugar. Sa bawat operasyon, nasa mga tatlumpung sako umano ang kanilang nakukuhang burak o putik. At ito nga ang bahagi ng panayam natin sa kanya.
After ng declogging, saka pa lang kami magbobomba. Yan yung pambomba namin. Para talaga totally maklear yung daanan ng tubig.
Kasi usually naman, ang spoil naman, nandyan lang sa box culvert kasi dyan tumatapon eh. Andyan yung catch basin yan eh. So yung daloy ng tubig papunta doon kung saan siya dapat tumakbo, maluwag naman yun. Diyan lang sa pinakapuno nagkakaroon ng bulk ng spoil.
Samantala, habang isinasagawa ang operasyon ngayon ay bumisita naman din si Mayor Isko Moreno rito.
Well, generally, no, uh, salamat sa Diyos, medyo uh, the entire city is passable. But maraming area na flooded, but it's still passable. Yung mga major thoroughfares, uh, ayos naman. Uh, uh, passable din sila.
Pero maliban nga sa dredging at clogging, isa nga ang pagtatayo ng catch basin sa mga nakikitang solusyon ni Isko para maresolba ang problema sa baha. Magpapatuloy naman din daw sila sa paggawa ng kanilang trabaho sa abot ng kanilang makakaya. Live mula rito sa Manila, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Nationwide Catchment Systems naman mga kabrigada, isinusulong ng isang kongresista bilang pangontra sa malawakang pagbaha. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinanawagan ni Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal ang paglulunsad ng nationwide water catchment systems upang maiwasan na ang malawakang pagbaha. Sa harap ito ng pagpapakawala ng tubig ng mga dam, dulot ng malalakas na pag-ulan na dala ng Bagyong Crising at pinaigting na hanging habagat. Ayon kay Nazal, kapag walang sustainable water retention infrastructure, mahihirapan ang bansa tuwing may bagyo at malakas na hagupit ng habagat. Sa halip na tumugon, dapat anyang simulan na ang paghahanda kaya makabubuting magtayo ng localized water catchment systems hindi lamang para sa irigasyon at food security. Kamakailan ay inihain nito ang House Bill eight three zero na layong itaguyod ang konstruksyon ng farm-level water catchment systems. Bukod sa pagtugon sa irrigation gap para sa mahigit isang milyong ektaryang lupang sakahan, sosolusyonan ng panukala ang lumalalang banta sa klima at paulit-ulit na kalamidad na dulot ng pagpapakawala ng tubig ng major dams. Kapag naging ganap na batas, magkakaloob ng insentibo sa mga magsasaka at komunidad na susuporta sa sistema, kabilang ang V A T exemptions, property tax relief, concessional financing at technical assistance. Ipag-uutos din ang integration ng catchment projects sa local land use at development plans. Idinagdag ni Bagong Henerasyon spokesperson Bernadette Herrera na mula sa one hundred forty-two critical watershed sa Pilipinas, dalawampu't isang catchment basins lamang ang umiiral. Noong twenty twenty ay nagpatawag ng investigasyon sa Kamara kaugnay sa umano'y irresponsableng pagpapakawala ng tubig ng mga dam sa Luzon sa kasagsagan ng Bagyong Ulysses. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Brigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.